Hi guys! So for today's video, <laughs> charing. Oh, di ba? Nagsisecond the emotion talaga yung mga manok. Yes, voice over muna natin to kasi maingay masyado kung ano. Wala nga pala akong sinasabi dyan. <laughs> Wala akong sinasabi. Wala pala akong salita. Oh, di ba? Talaga sumasagot yung manok eh. Kanina hindi siya nagganyan-ganyan. Ayan, so nakikita nyo, as you can see, char, kumuha kami ng, nagbiyahe kami niyan papunta doon, yung kung saan kami lagi pumupunta. Nanghingi kami ng tanglad kasi maglilitsyon baka ako, wala kaming tanglad. So, antayin ko muna dumami yung tanglad na yan bago kami makalitsyon baka. Charot. So, by December siguro, dadami naman na siguro yan. Kaya, ngayon pa lang, nag-ano na kami, anong tawag yan? Nagkuha ng itatanim. Ayun. So, bibili nga sana kami, kaya lang, wag na daw kami bumili. So, hingiin na lang. Ay, hindi na lang din kami bumili. Ano ba ito <laughs> voice over na to? <laughs> So, ayun. Kasi nga, wala akong tanglad talaga. Gusto ko magtanim-tanim ng mga gulay na dito sa harap ko. Gusto kong taniman kasi matatapos na rin naman yung tag-init. Baliktad ako no, kung kailan tang-ulan saka magtatanim. Malulunod yung mga tanim. Pero, ayan, carry lang. Pero parang gusto ko kasi ngayon, para naman medyo makatipid-tipid tayo. Imbis na bibilhin ko pa yung mga ganyan na alugbate, mga ganyan, sili, dahon ng sibuyas, binibili ko pa sa palengke. Magtanim lang siguro tayo, pwede naman, no? Sana nga mabuhay. Ayun, so, lola mo parang timang, video-video kahit nasa motor. Ayusin mo lang yan, May. Di ba? Wala lang, para lang may makita kayo kung saan kami pumunta. Maganda dyan mag-jogging, magmotor sana. Papunta ko dyan, pero hindi pa ako pwede magmotor kasi ayaw ang payagan. Medyo malayo, <clears throat> excuse me. <clears throat> Medyo malayo-layo din yan ha. Yung pinuntahan namin na yan. Medyo malayo-layo rin. Kung maglalakad ka, pero kung magmumotor ka, malapit lang syempre. Kung maglalakad ka, malayo. Tapos paakyat pa yan. Ay, nakikisabay talaga yung mga manok na yan. O, tapos pababa pa yan. Hindi sumagot yung kambing. Nagpaalam ako, sabi ko dadaan kami. Hindi man lang sumagot. Charot. Oh, di ba? Pababa yan. Yung ano na yan, yung kalsada na yan, pababa.
Diyan kami lagi pumupunta, dumadaan. O, yung way na yan, pababa din yan dyan. Sa bababa kayo sa mga kahoy na yan. Doon kami pumupunta sa ilog, yung parang ilog na tinatambayan namin pag ano, minsan nagpapalamig kami doon. Yung daan na yun. Wala lang, sinabi ko lang. Para makita niyo rin. Di ba? Yun lang sadya namin kumuha ng tanglad para itanim. Kasi wala nga akong tanglad. Mayroon naman dito sa mga kapitbahay. Maganda rin yung meron kang sariling tanim o meron kang sarili mo. Para hindi ka na, pag gusto mo magluto, gusto mo gamitin, hindi ka na pupunta ng kapitbahay o manghihingi pa. Diba? Charot. Oh. Wala akong voice over ngayon na ano. Yun lang. <laughs> Tinour ko lang kayo para maiba naman. Para maiba naman yung ating video. Pinakita ko lang sa inyo yung ano, lugar. Ganyan. Charot. O, chika muna tayo.
The next day.
Hi. So, good afternoon. 2:00 na. Diyos ko, my God, 2:00 na. 2:00 na, inabot na ako ng 2:00 makaligo. And wala rin akong live ngayon. So, Tuesday. Tuesday, guys. Happy Tuesday. Magla-live tayo pagkatapos nitong update ko. So, mag-update muna tayo ng video. Kasi kahapon, Monday, after ko nag-live din ng video, okay, na marami akong copyright. As usual, expected na yan. Basta mag-video kick ko. So, copyright. Pwede naman, napakamadali lang naman din i-mute or pwede na tanggalin yung mga copyright. Then, after ko nga kahapon nag-video, okay, nag-live. Umalis kami. Nang pumunta kami sa medyo sa kamag-anak. Nanghingi kami ng tanglad. Kasi yung dito sa harapan, mag-ano ako, magpapaalam ako sa may-ari na tataniman ko dyan ng mga gulay-gulay. So, magtatag-ulan na. Pwede na siguro. Sure, kung kailan tag-ulan, no? Ayun, so magtatanim-tanim ako dyan. Kasi wala na rin naman yung mga halaman ko dito. Yung mga halaman ko, ililipat ko yan doon sa harap. Kasi masyadong masikip. Nasisikipan ako talaga as in. So, today is Tuesday. Galing ako ng labas. Nag-ano ako. Nagbayad ako ng kuryente kasi mayroon na akong two bills. So, baka maputulan ako. So, as usual, arrears lang muna yung binayaran ko. For 700. Ganun lang yung kuryente ko dito. Buti ngayon bumaba na siya. So, chismis, ayun. Chika lang sa inyo. May update. Ayun, ngayon kahapon, wala akong masyadong ginawa. Dito lang sa bahay din. So, ngayon, yun ang aking agenda. And medyo na bad trip pa talaga ako ngayon. As in, mga 3/4 sa aking kabad trip ngayon. Kasi pag umuulan na nga dito sa amin, nag-start na siya ng tag-ulan. So, tapos natagalan pa ako doon sa poblasyon pag kuha ng pambayad sa kuryente kasi ang daming pila. Nakalimutan ko kasi katapusan pala ngayon. So, may release daw ng 4Ps na all. May pa-release ng 4Ps. And then, Yun, matagal pila sa ATM. Yung iba pa naman, tig lima-lima yung ATM na dala. Ang tagal. Pero may nagsabi naman na kung isa lang yung ATM mo and then hindi naman siya from government na mga na ATM or 4Ps, mga ganun, ayuda, pwede naman sumingit. Eh, maraming pila tapos sila nakapila din. Parang abusado ka naman kung sisingit ka lang din. Pero kung sa bangko talaga pwede. Pero yung pinilahan ko kasi kanina sa loob ng 7-Eleven. Pero okay na lang din kasi hindi mainit, naka-aircon. Then, ayun na nga. Okay na lang din. Sobrang init ah. And then paglabas ko doon sa diretso na kami doon sa kuryente pagbayad. Paglabas namin biglang bumagsak yung ulan na malakas na malakas na ulan. Yun, lakas ng ulan talaga. And then mga 5 minutes lang din naman, tumigil. So ngayon, umulit na naman ang ulan, pero hindi na masyado malakas. As in malakas. And pag uwi namin dito, ang dami kong chismis. Sira na yung gate ko. Si Aston talagang may kasalanan. Charot. As in, grabe ang lakas ni Aston na ano niya yung isang ano ng gate ko, nabali yung welding. Hindi ko alam kung sino mag-aayos niyan. Papa-welding ulit. Na sobrang ano niya, takot kasi si Aston sa ulan eh. Hindi ko alam kung ano bang mareremedyo ko dyan. Saan ko ilalagay yung, kung hindi naman siya, bawal naman din dito sa loob kasi si Aston kasi maraming balahibo. Nagkakalat yung balahibo niya, hindi ako pwede sa balahibo nga. <sighs> No choice. Hindi ko alam kung saan ko iano si Aston ilalagay talaga. Takot eh, every time na ano, every time na maghahangin ng konti or mag-aambon-ambon, ganyan ang ano niya, habit niya, hindi siya mapakali. So, nasira yung gate ko dahil kay Aston. As in, nadala niya. Pakita ko sa inyo, guys. Dala siya. Oh. Diba? Maulan na. So, nadala niya yung ano na yan, oh, yung isang nasira na yan. Yung nasira na yan, nadala niya yan. Kasi papa-welding ko na yan kasi naputol na doon ang banda. Pa-welding na naman. Diyan din. Kunti na lang. Tanggal na yan. Pagdating namin, nasa labas na siya. Pero nakatali pa kasi yung tali niya, sumabit siya dyan, oh, yung may ano dyan, steel bar. Sumabit siya dyan. Hindi rin siya makatakbo. Hindi siya nakatakas. Sabit na sabit siya dyan. Ayan oh, meron siyang sinasaitan doon. Ano kayang sinasaitan niya? Kita niyo. Meron siyang hinahapa-hapaan. Ano kaya yan? Ano kaya nakita niya? Buti pa si Mingming. Ano kaya nakita niya, ha? Doon na. Ewan ko sa'yo, Ming. <laughs>